Mga stray cat. Pinapakain. <laughs>
Bref,
Pinapakain yung mga stray cat. Ah, cute man ah. Gray. Tumakbo sila kasi takot sila sa amin. Hindi nila kami kilala. <laughs> Ay, ganyan yan dito. May mga taong may mga taong nagbibigay ng pagkain ng mga stray cats. Ang dami kasi dito ng mga street cats, kumbaga kanata sa atin. Walang may-ari. Nasa pagala-gala lang sila sa daan. Tapos may mga taong nagbibigay sa kanila ng pagkain. Alam mo, pag alam ng mga pusa kung darating na yung magbibigay sa kanila ng pagkain. At kilalang kilala nila. Tapos, malayo pa lang yan, nagtatakbuhan na sila. Ang gaganda ng pusa dito, ang lalaki. Tapos ang gaganda ng balahibo. Pero walang nag-aalaga. Ewan ko bakit hindi nila pinagbabawal dito yung pusang ano, gala. Pero yung aso, bawal dito ang gala. Sana pusa din ano. Ang laki ng aso dun, oh. Nasa park kami. Ang laki, oh. Laki. Tapos ngayon ay Basura Day. <laughs> Dati, pag umiikot kami ni Rina, may mga nakukuha ako ng ano, plato. Maganda pa. Minsan anim isang set. Nakatambak sa, dito lang sa mga ganyan. Pinaano nila dito, pinapatong. Tapos minsan mga mugs. Tapos minsan mga damit. Kasi ngayon, Miyerkules, Basura Day dito ngayon. Lahat ng basura. What I mean is, yung mga basura na hindi regular na basura ha. Yung kung gusto mong magputol ng mga kahoy, gusto mong maitapon ka galing sa bahay mo. Yan. Araw niya ngayon, Miyerkules. Pag Huwebes, yung regular na basura, araw-araw. Yun ang kinukuha dito.
Pero ngayon, ang tagal ko nang hindi nakakita ng mga dati, isang set ng cup and saucer, isang set ng plato, anim yun. Tapos may mga, ay may mga platito din na anim. Mga maganda pa. Mga nak-, nanganguha kaya ako noon. Kasi maganda pa eh. Magtataka ka bakit nila tinatapon. Alam nyo kung bakit tinatapon yan. Kasi, eh, ang mga religious dito, di ba iba yung plato nila sa pagkain ng karne, at iba yung plato nila sa pagkain ng mga milk or mga cheese. Ngayon, minsan, ngayon minsan ha, minsan, <laughs> napagkamalan nila, minsan lalo yung mga, mga bata, la-, kahit mga kutsara nila, iba-iba lahat, basta iba. Napagkamalan nila minsan na malagyan ng bata yung plato ng para sa meat, minsan nalalagyan ng milk. Minsan yung para sa milk na plato or mga kutsara or platito, baso, nalalagyan nila or nagagamit nila sa karne. So, bawal sa kanila yun. Kaya kahit bago pa yung plato, kahit bago pa yung gamit nila, itatapon nila yun. Oo. Kaya minsan magtataka ka bakit bago pa ay tinatapon. Kaya maswerte ka naman kung ikaw ang makakakuha. No? Kasi magandang gamit pa. Nakakuha ako nun. Plato naman yun. Nagtaka kami, bakit ang bago pa? Bakit itinapon? Kaya siguro ganung dahilan. Kasi pag hindi naman religious, wala namang pakialam yan sa gamit eh. Mapa, mapa milk or mapa meat yan, walang problema. Tapos noon nakakuha din ako ng yung bread toaster, yung takip-takip, takip-takip pa. <laughs> Oo. Nagtaka kami, bago pa, bakit itinapon? Kasi kahit sa bread toaster, siguro nalagyan nila yung para sa karne ba? Yung hamburger, di ba karne ang laman? Eh, winwarm siguro dun. Eh, bawal yun sa kanila, sa mga religious dito. Kaya siguro tinapon. Ngayon, pag nataon naman na Ikaw ang napadaan at mayroong ganun, swerte mo. Kaya ayun sa akin, kinuha ko kayo kasi bago pa. Yung seal, may parang siguro nagamit na rin nila ng linggo kasi yung seal malinis pa eh. Pati yung mga parts niya malinis pa. So, kinuha ko. O, diba? Linisin mo lang syempre dahil hindi mo alam. Pero, pag mga ganyan, maganda naman sa kanila. Nilalagay nila sa plastic. And then, ilalagay nila malapit sa basurahan. Kasi alam nila may kukuha. Hindi yung basta ipatong na lang kasama ng basura, hindi. Inilalayo nila sa basurahan. And then, nilalagay naman nila sa malinis na, na parte ng ah, pinapatong nila or ano. And then, minsan may balot pa nga eh. Kasi alam nila na may kukuha. Tatawid kami ni Rina. Kasi nagwo-walking kami. Oo, minsan mga kaldero. Pag napagkamalan din, mga, kasi ang kaganda ng kaldero dito, ang kakapal, mga stainless. Oo, marami dito, lalo na't magpipesak. Maraming nagpapalit ng, ng gamit sa kitchen. Pag talagang gusto mong makarami, yung iba dito, maaga pa sila bumabangon at ka nang namamasura. Tapos, sa gabi, sa gabi kasi gabi sila nagtatapon eh. Yun. Pero ako naman, dahil tanghali na kami ni Rina bumabangon, kung, ah, kung may matira at may maganda, yun, may makuha ako. Pero kung wala, wala. Pero marami dito, hindi lang Pilipino ang gumagawa nun. Kahit kapwa nila Israeli, marami. Tapos yung iba, yung nagtitinda ng second hand, nag-iikot yun, lalo mga furnitures, lahat, mga, minsan mga T V, uh, microwave, oven. Tapos nire-repair lang nila yun. Tapos binibenta nila ng second hand. Yun. Ang mga furnitures dito, maganda pa. Kung sabi ko nga, kung marunong lang mag-repair, yung minsan kulang lang sa varnish eh. At tapos yung kaveran mo lang ulit, maganda na. Oo, yan ang ginagawa. Yung iba mayroon ditong eh, Israeli na may dala silang yung parang, ano ba tawag mo, hila-hilang Truck, ano ba yun? <laughs> Yun, pag, <clears throat> pag nadaanan nila yun, kinakarga nila. Tapos nire-repair siguro. And ibebenta. Minsan naman mayroon namang umiikot. Nagsasabi na kung mayroon kayong sira o hindi na nagagamit ng mga ref, um, washing machine, dryer, kung ano binibili nila. So, kung ikaw magpalit ka, di ibenta mo na lang, di ba? Kaysa sa ilagay mo sa labas para kukuhanin ng iba, eh yun, mapagpirahan mo pa. Yung practical lang naman, di ba? Practical na thinking. Ma, kahit paano, kahit ilang daang shekel lang, at least, nagkapera ka. Yung iba naman, ayaw ng ganun, ilagay na lang sa labas. Yun. Kaya swerte nang makakakuha. Ganun yun. So, ayan lang guys ang kwento ko. Kasi nag-iikot kami ni Rina. Ayan, nandito na kami sa ah, Beit Avot ito. Yung Home for the Aged. Yan. Itong building na to. Malaki yan. Hanggang doon yan. Oh. Yan. Kaya, yung mga oh, tao dito na matatanda na. Alam mo na sa ibang bansa, maingay. Busy-busy ang mga pamilya. Wala nang time para mag-asikaso sa matatandang magulang nila. Kaya nilalagay nila na lang sa Beit Avot. At saka dinadalaw-dalaw na lang. Kaya ayan. Kaya ayan na guys yung kwento ko ngayong araw. Wala kasi ako makwento. Ewan ko kung anong ganap namin mamaya. Hindi, hindi ko alam kung makakalabas kami mamaya. So, salamat ulit sa suporta. Sa uulitin. Bye!